Nandito naman tayo ngayon sa panibagong vlog natin at panibagong updates. Yung makikita dyan mga kaibigan sa monitor ay yung China po ay umatake na sa power plant ng Taiwan. Nakakatakot na mga mahal na kababayan dahil parang ito na ata ang simula ng bakbakan sa dalawang bansa na yan. At sigurado, sigurado mga mahal na kababayan, humanda na tayo baka pati tayo madamay dyan. At yung bansang Amerika nagpadala na ng fighter jets sa fighter jets bang pinadala? Sa Pilipinas, di ba? Sa Pilipinas, ayan oh. F-16 fighter jet ipapadala ng US, ipapadala pa lang pala sa US sa Pilipinas. At yun nga mga mahal na kababayan, nakakatakot po ang mangyayari dahil ito ang magti-trigger sa, baka nga ito ang mag-trigger ng World War III. Hindi natin alam, baka lang. Kasi siyempre, kakampi yung Amerika. Kakampi ang Amerika kapag nadamay ang Pilipinas. Di po ba? Kampi-kampihan na yan. At baka nga magsimula na ang kinakatakot natin. Sana naman huwag mangyari. Sige, para mas maganda, itutuloy natin ang video. Ito, panoorin nyo mga mahal na kababayan ha. Panoorin nyo. Ito. Ito, panoorin. Yan, grabe oh. Yan na.
Heto na mga kabayan, grabe na itong nangyayari.
Nako, putol.
Chinese military nagpaputok na at tinarget pa nga ang mga daungan at mga pangunahing power plant sa bansang Taiwan. China may matinding babala sa Pilipinas.
Yan ang nakakatakot.
Ano kaya ito at bakit tila mas lalong nagalit ang Beijing sa ating bansa? Amerika magpapadala ng karagdagang eroplanong pandigma sa Pilipinas. Ito ay sa kabila ng mas tumataas na tensyon sa bahagi ng Indo-Pacific region.
Yan na. Nako, munti ka na.
Samantala, ang Estados Unidos bubombahin na nga ba ng tuluyan ang Iran at tatargetin pa nga ang mga nuclear facilities na
Nakita niyo mga mahal na kababayan kung gaano ka-powerful ngayon ang mga ginagamit na mga gamit pandigma. Yun ang nakakatakot. Kapag kanadamay ang Pilipinas, sumali pati ang Amerika at iba't ibang malalaking bansa, Europa, lahat. World War III. Patay tayong lahat dito. Nako, kawawa na naman. Magkakaroon naman ng matinding tagutom, taghirap. Grabe na. Yan ako, nakakatakot. Tuloy natin.
Islamic Republic. Yan at iba pang mga updates ang ating tatalakayin sa video na ito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Credit palang video ito kay Clean.
Huwag i-download ang may pera. Huwag i-download ang may pera. Huwag i-download ang may pera.
Ah.
Mga kabayan, tila nalalapit na ang isang malawakang digmaan sa pagitan ng Iran at ng Amerika na kaalyado naman ng Israel.
Nako.
Sa pagpasok ng buwan ng Marso taong kasalukuyan, nagpadala ng liham si US President Donald Trump sa mga lider ng Iranian regime upang hikayatin nga ang mga ito na makipag-usap hinggil sa isang nuclear program deal sa Islamic Republic. Ayon kay Trump, handa ang Amerika na makipagdialogo upang sa gayon ay masolusyonan sa mapayapang paraan ang issue na sa tingin ng Amerika, malaking banta sa buong mundo kung sakaling magkakaroon ng nuclear weapon ang bansang Iran. Matigas naman ang paninindigan ng Iranian government na hindi nga sila makikipagnegosasyon sa Amerika. Dahil dito, nagbanta ang Amerika na bobombahin nito ang Iran kung hindi nga magkakaroon
Alam niyo mga kaibigan, hindi natin alam kung bakit. Bakit pinapayagan nila na alam naman nila na ang gera, ang war sa pagitan ng mga bansa ay walang naidudulot na mabuti. Pero tingnan nyo ha, mga leader ng mga bansa, bakit pinapayagan nilang mangyari ang mga ganon? Ang kawawa dyan, ang sibilyan eh.
sa pagitan ng mga bansang ito. Ilang linggo lamang ang nakakalipas, maraming mga senyales na ang nagpapakita ng Amerika at ang Israeli forces ay naghahanda na nga para sa isang malawakang pag-atake upang iparalisa ang mga nuclear program ng Islamic Republic of Iran. Nandyan ang pag-extend ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa deployment ng USS Harry S. Truman Carrier Strike Group sa bahagi ng Middle East at kasunod nga nito ang pag-deploy naman ng USS Carl Vinson. Napabalita rin na iniutos pa nga ng US Defense Chief ang deployment ng mga karagdagan pang mga fighter aircraft at mga bomber aircraft squadron sa nasabing rehiyon. Ayon sa report
So yun nga mga mahal na kababayan. So nakita nyo naman kung gaano ka mga lalakas ang mga gamit ng mga malalakas na bansa. Kapag ka natuloy ang ikatlong digmaang pandaigdig, damay ang Pilipinas. Yun ang nakakatakot mga mahal na kababayan. Dahil hindi lang matinding kahirapan ang mararanasan natin. Baka maulit ang history. Yung World War I at saka World War II. Na grabe ang destruction, grabe ang kahirapan, ang tagutom na nangyari. Kaya sana naman matauhan din yung mga pangulo ng iba't ibang bansa na sana wag matuloy. Bakit? Kasi ang naaapektuhan ng napakalaki ay yung mga sibilyan at hindi naman sila. Nako.
Kaya wala tayong magagawa kasi naka ano na yan, naipagpaon na yan sa banal na kasulatan. Nasa mga huling panahon, ang bansa magsisitindig ang bansa laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Di ba? Marami ang mangyayari na hindi pa natin inaasahan. Kaya humanda tayo, mga mahal na kababayan, dahil malapit na ang kawakasan ng mundo. Nagbabadya pa lang yan, nagsisimula pa lang. So hanggang yun na lang muna at maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa channel po natin at pakiclick ng subscribe button at bell button sa hindi ko pa po kasama. At pakishare na rin ang video po natin. Shoutout sa lahat ng mga kababayan po natin, ng mga Filipino sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging doon po sa abroad. Shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat po. Good day po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan.